So ayan, sinimulan na po nila.
Sa nga tape? Rubber.
Para saan yan, kuya?
Rubber tape.
Kuya, para saan yan?
Para di ma kuano tubig.
Para hindi ma?
Hindi maunuban kay mo rin ning tubig mo.
Ah, kaya ano, kailangan. So ayan guys, oh, so ready na po siya. Hmm.
Iwasan niyo po sila, guys.
Ito po sila, iwasan niyo po sila. <laughs>
Two years na po sila dito sa amin, guys.
Oh, hala, two years na pala.
Ate, oy, madam, na project na ko nga giabot og unom ka bulan. Lagi.
<laughs>
Kuan ato attorney lagi ya.
Bibicol.
So ito po ay iwasan niyo po sila. <laughs>
Engineer, ang iyang asawa engineer, iyang bana attorney.
So daw. Ah, hagdanan. Para sa to kuya ka na.
Anong tubo?
Ito kaning bakal.
Para sa baba na ang ako kayo.
Ano kanang pump?
Ay pump, di mo siyang pump.
Oh.
Kani isa ka lang muna sa cartoon. Kani, kani puti.
Wala na, sudlan na na pump.
Ah, sa pump pala yan.
Ano mo yung control, kanang control, control box.
Ito yung control box.
Oh, wala.
Ayan na po yung control box pala.
Kuha, kuha.
Ah, kuha sa kuya. So, ayan po yung control box.
Iwasan mga
Ah, ito pala yung control box.
binuang.
At ito po sila, iwasan niyo po <laughs> sila. Mm-hmm.
Ah.
So, sisimulan na po talaga ngayon, guys. So, alam niyo guys, so dito talaga ay malapit na talaga siya sisimulan. At ngayon ay papuntahan po natin yung ating mga trabahante kasi magtatraba, nag-ano sila ngayon. So nag-asikaso sila ngayon sa ating pool at yan po yung nakikita po natin ay sisimulan po nila ngayon magpatubig ng ano, dyan. Mm. So ayan. <laughs> Oh, ayan.
Wala yung operator.
Ah, operator siya karon.
Operator sa akuan bako.
Siya pala yung operator siya.
Operator ka po.
Ah, duha sila nga karon operator. Kamo. <laughs>
Mga goods na, mga goods.
Pangago. Ayan, oh. Ito yung kinilaw.
Ay, ay.
Layo na kinilaw. Bangus na siya.
Ay, kuya, anong... Ah, unsa daw kuan, unsa daw, unsa daw update karon sa kuan?
Pampis mi.
Ha? Pump test, unsa pump test? Pump test? Ah, mag-pump test. Oo. Tapos, yun lang, amo na to.
Pag okay ng tubig. Tapos na.
Pag okay na yung tubig, okay na rin ta- lahat. So, masimula na yung pool.
Oo.
Mm. So, kumain na kayo dyan.
Sama siya?
So, ito pala yung sinasabi ni Kuya na um, after nila itry ngayon ang pump ay pag okay yung ano, so sisimulan na po nila. At okay na rin, masimulan na, na rin po yung kanilang, ay gagawin ni Brenda na pool. Ayan.
Yo. Palampas na.
Para saan to, kuya? Para saan na?
Casing. Kulang pa yan.
Ah, kulang pa to?
Kulang na dalawa.
Kulang ng dalawa. So ito yung gagawin nila na ano na guys, at pool. So dito na rin siya. So malapit na rin po siya dito guys. So at ayan po ay pag okay na po siya lahat. So dito po yung na area ay tatrabahuin na rin siya. By next December tapos na po siya. So ayan guys, so, sinimulan na po nila.
Pwede lagi kay.
Tatanggalin po yung putik dito sa loob ng ating, so tawag nila? <laughs> Ano tawag nila?
Hole, hole.
Hole?
Hole.
Abro hole?
Oh.
So, si abro hole. So ayan guys, ha, ilalag, na, tatanggalin na po yung ano, putik sa loob ng abro hole.
Dili alin sila. Na, okay na mahuma.
At ayan, pinag, pinag ano na po, pinagtulungan na po ng ating mga trabahante.
Mga duha ka oras na pagas. Tinaw na mo gawas ba patinaw to.
Maunya pag na.
So kung gabi eh, pwede siguro na siya ikuan gabi eh. Oo. So ayan mga mamsi.
Amo lang i-andam daan. Balik na mo. Siguro ugma mo balikan mo ugma. Di mo pagpampis.
Mm, di ba? Ano na yan guys, oh, so pwedeng pwede na po siya at uh, magawa na po natin yung pool at yung tatatrabahuin dito sa Hinaguan.
Di gali.
Mm.
Sayo di mahubog nunoy.
Ayan, pinaglag. Ilalagay po, lahat ba ito ilalagay?
Hmm.
Lahat po yan na bakal ay ilalagay po natin dito sa um, hole na yan. Ay, ah, il, eh, ano yung putik sa loob ng hole?
Unsa sila dyan? Ha?
Malagi ipakuan na nako ipaabog.
Na nami tao na no?
Di pa abog nako. Kay dam kay pwede sa kawas mo kay nami idling kadyot.
Kira, yabog.
Abo.
Ah.
O, sige na.
Gipa, pa sila ko gipa kawas.
Dali ra man gud nimo. Gikuan mo ng oras dili.
Dali na siguro na ah.
Dali. Oras.
Mga three hours.
Sure ba?
O, ayan na guys ha. So, ayan. Dito po, dadaan po yung putik.
Hi guys! So ngayon magpa-pump test kami.
Ah,
I-try na nila ang ano yun, kung ma may tubig na ba o may tae na ba dyan sa loob, kung ano ba talaga. You know, kung kailangan yata paduguan ng ano,
Kanding.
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 Ay na ba oh?
Sabi mo, nasa eighty feet na po yung lalim nitong deep well na to. <laughs> Deep well ba tawag dito? So good luck. Ano, buti hindi mahulog. Kung mahulog na, ah.
Baby, mag-ingat ka dyan.
Oh, tanga-tanga ba na yung mga uban mga trabante.
<laughs>
Hindi ko ah.
Mm.
So ipapump test nila. Ba't kasi sa ilog mo i-ano?
May bagano mi dani.
Amo pag naiwas bor.
Asada ko. Eh, ako ano mo?
Gasan ba ugasan nilalom?
Sige. Kuan lubod na ni.
Ano nila, i-igupin nila. Tingnan na.
Ay!
Ano akong giingon lagi.
Urat ko mo.
Ibalik yung ganito.
Oh, ayan.
Hi!
Ano yung
Hi! So, ayan guys, oh.
Tingnan nila yung tubig kung kaya, hanggang kailan. Ito yung mga nakuha mga bato sa ilalim. Ito yung mga binabayaran ko. So, naku, kung eight, kung eighty feet, tapos one five per foot, pila na tanan? Sa eight pa lang daan, eighty thousand na. Ginoo, kumahal kayo. Ito yung mga bato na nakuha sa ilalim. Oo, one five per foot eh.
Pagban. Eh, kani ang taas dili na. Ito na to sa ba.
So kung ten feet, merong fifteen thousand.
Ano din to?
fifteen times eight.
Kita
Mahal no.
Ito na to.
Nasa one hundred thousand kapin.
So, dito na tayo mga ma'am.
Ano siya, yung sobrang haba na tubo ito, ito. Walong ganito guys.
Ito na ba
So this is worth
One five.
fifteen thousand. Eh, one five man. one five yung foot niya, di ba? So kung ten feet ni siya, nasa fifteen thousand. Walong, walong ganito.
Ay! Kurang sumat si Britney, uy!
Oh, paa lagi. Ay sa ako.
Pati si isa lang mahal.
Ikaw ni mong ko. Imo ikaw ba? Ang sabi ko kaya ikaw ni mo ba tarong. Hugka man imong kuan.
Ay, ano yung five prince?
Hugka man imong kuan ba? Hugot sa na imong kuan.
Ginoo, kung kailan final na sa kapama. Guba.
Kani gamay. Dili lagi dapat
Dua para pagabog nyawa.
So, dito na guys.
Kung saan na pagkukuha kung mahulog.
Kuan ba sa?
O man siya kay o may bleach ilalim. Katong dito Claveria di ambot lang.
Mm.
Yung pagkuha lugar, nahulog, nahulog di ay.
Nahulugag preference. Ngani ba?
Daw, sa pagkuha.
So, ito yung ano mga mamsi, tubo, padaan.
Iya sa mahal
Ito yung tubo papunta doon sa tu sa ano sa ilog po. 'Di ba?
Walong ba yan?
Iya sa sa sa.
So, ayan na po sila guys, oh.
Muna.
Pinagtulungan na po siya na ibaba yung ating um, tubo para
Ay, ito. Asa lagi ay kuan.
Ito kasi Arlene mo?
matanggal na po yung putik sa loob at maging malinaw.
Ito kasi Ar? Ay, ta.
Ikuha mo.
Kuan gamay gamay pagpin niyo.
Gagmay na ba?
Yan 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 mga bungi na.
Taas na lang nga, oh.
Na malbungi na na.
Okay.
Mo hugmo na nang
Kuhay mo. Okay. Kuha. Okay, kamot.
Ah.
Ito kay mahulog ba?
Okay.
So, ayan na siya. Ayan na guys, ang pinakalas.
Ito na.
Ilalagay na po yung pinakalas.
Ano na ba?
Mm.
Okay. Sara ko to. Oh, sige.
Perfect na.
Hugo nga. Ni, hugo. Bu.
Ora.
Okay. Sa mga kan, dili sa mga dili.
Hag. Sa Isaka na gamay, pre.
Gamay.
So, ayan na siya guys. So, ilalagay na po siya dun sa dulo.
Sige.
Kaya na.
Sila
Mm.
Nakisa, nakisa pa.
ina ina. Ay, shoot, shoot.
Hindi ay.
Oh, go!
Mayo kay ka mo shoot na.
Nangurig siya eh.
Ayan na siya guys. Na-shoot na. Uh,
Saka gamay kong.
Saka dito.
Saka.
Saka, Chong!
Saka ba? Naw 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 naw.
Mm.
Oh, na. Saka saka.
Saka.
Nak na.
Mm, ano, okay na guys. So, tanggal na guys. Tanggalin na yung putik. Ito na guys, so tanggalin na po namin yung tubig dito sa loob or sa loob ng uh, ginagawa nila para masimulan na po yung pool ni Madam. At kailangan po nating pagsabihan yung mga nat- nat- naligo doon para hindi sila maputikan sa ilalabas nating putik. Mm. Ayan po sila. So dito na tayo guys, uh, ilabas na nila guys. Ayan, so nilabas na po. Ah, uh, hala, maputim na. Ayan, may lumabas na siya guys.
Nagkuha na silang tubig tapos doon na mo agi.
Dili uy.
Ay, kuya, ano yan? Ganakuha kayo tubig kuya?
Dari pa dugang ang kuan. Dari pa daw kita.
Ang pita diri? Pita?
Kana dia mo sa
Ah, dito ba? Diri man di ay.
Sige, padulit ko eh.
Mm.
Palabay ko kina sila mo kadugayan.
Ayan na mo gagyan na na
So ayan na guys, so, simulan na po namin guys ang pag-ano ng putik dito. At dito po idadaan yan.
Nagkatulat sa dito ikaw yung Sandrela.
Hoy! Ang lakas ng tubig. Ayan mga mamsi, lumabas na po yung putik sa loob.
Choy.
Mm. Diba? So ayan na guys, oh.
Kaya
So finally, masimulan na po yung ating pool. Ayan, ito yung mga ano natin guys, oh, mga bisita.
clear water na siya.
Mm.
Di ba man number two?
Mm.
Madam number two.
Yes!
Ah, diya. Tuyo ko, wala. Diba? Sir, nagagaling sa ilalim, nihigop na siya. eighty feet na to, no? Tapos lalabas siya doon sa ilog.
Lilinaw naman, three hours pa naman yan.
Hanggang sa luminaw siya.
Punta dun sa ano.
Ito test lang, titingnan ko hanggang kailan. Pag malinaw yun na ako kung tubig na.
So ayun na guys, so mati, ano na siya, hindi na siya masyadong maputik. Medyo ano na, malinis na konti. Ayan na yung ating mga trabante. Sila po. Di ba?
Ay, kung wala ni siya, ito na po.
Dungagan kung galo.
Oh, kung wala ni siya, mautdan kay kaluto na po.
O, tinaw na siya.
Sila tanawa dito kung magawas ba ako.
<laughs> So ngayon guys, ito yung gagawin natin pampad, pampadugo. Yung kanding natin. Ayan, titingnan muna natin yung kanding kasi inihaw na nila. Ay! <laughs> Oo, so ayan yung kanding guys. Oh. Ayan. Yung kanding.
Finishingan, kaun-kaunan dayon.
Mm.
Lain ang arbisonon, lain ang
So ayan na guys.